Hello guys! Samahan niyo ako maging talent ngayong araw sa teledrama Abot Kamay na Pangarap. So ano ba yung ginagawa ng mga talent? So first, of course, maaga yung call time namin. But before mag-start, um, may free na breakfast muna. Kung ano guys yung kinakain ng artista, ganun yung kinakain namin. So for breakfast guys, meron siyang tocino, egg, and rice. So ito, habang waiting pa kami, ayan, kwentuhan muna kasama ng mga co-talents ko. So lahat kami guys, chinek yung temperature. Kagaya nito ni Andy, chinek din yung temperature niya. So ayan.
Video muna tayo, oh, mga mag-check-in.
Punta kami Singapore.
<laughs> Singapore.
Ito nga pala yung unang scene guys, uh, sa hotel kami, Eme. So ako yung receptionist dito. So ayan. After nung shot, so pahinga muna kami. O diba, chikahan lang muna kami dito with my co-talents. Ayan, kulitan time. Ito si Tita J, hello, shout out. Siya nga pala yung handler din sa Batang Quiapo. So, ayan. Next naman guys is, ayan. Halos karamihan ng mga artista nandito. So, parang siya kasing meeting with the hospital head, si Madam Moira. Kasi itong scene na to guys, um, nagbabalik na kasi si Sir Chip or si Doc R J Tanyag. So, medyo matagal-tagal siyang nawala. So, kaya maraming scene to guys kasi, um, yun nga, kakabalik lang ni Doc R J. So, maraming shots na kailangan kuhanin, maraming scene. So, ito, yan, si Doc Moira Opa. So, ayan guys, kapag wala pa lang scene, ayan lang sila, yung mga artista nakakita nilang sila at saka mabait nila. So, next is lunch time naman guys. Ang aming lunch is, ayan, chicken with, um, kalimutan ko kung ano to, hindi siya mashed potato eh. Basta masarap siya. So, ayan. Sobrang busog na busog kami dito guys, as in. Itong scene naman na to guys, ito yung parang Proudly Pinay na show.
Hello, hello.
So ayan, habang wala kami sa scene, pwede kaming manood sa scene nila. Um, or kaya nandito lang kami sa background, ganyan. Sobrang luwag nila and napakababait ng production as in. So ito guys, scene din to sa ospital. Yan, di ba? Kung makita niyo, chika-chikahan lang yan with co-talents. And then, nasa harap namin, yan, yan sila. Sila Zoe, ayan, si Sir Chip, si Doc R J, nandiyan lang sa harapan namin. Si Miss Dina. So yan nga si Sir Chip, o diba, habang walang ginagawa, nag-cellphone before yung scene niya. So kaya nasa likod niya ako kasi ang maglalakad-lakad kami dyan mamaya. And ito naman din, scene din namin to. So ito kasi si um, Andre, wala na siyang scene dyan. So pahinga muna siya kaya walking-walking lang siya ganyan. So mabait din yan si Andre. And ito guys, dinner time. So ayan, kainan time na.
Ay, pakita niyo dito dali.
So ang dinner naman namin ay pork chop with munggo, diba, and rice.
Oh, ayan. Yung sabaw, yung sabaw niya. Munggos. Walang malaking labo.
Grabe, sobrang busog talaga kami dito guys, as in. Never, never ka magugutom. Tsaka hindi naman sobrang bigat ng mga scene, so saktuhan lang.
Thank you. Hello?
Ma'am Giselle, ah, nasan po kayo? May sasabihin po sana ako sa inyo eh.
I'm actually on my way to the airport at nagkaroon ng problema yung dalawang branch ng Dango Plaza. At saka si Papa, masama raw ang pakiramdam. Nai-stress na ako. Anyway, ano ba yung sasabihin mo?
Ah, eh, sasabihin ko lang po sa inyo na magi-guest po ako dun sa, dun po sa show. Yung sa favorite show niyo po, yung Proudly Pinay. Magi-guest po ako dun.
Oh, wow! That's great news, Lynette! My gosh, nakakatuwa namang malaman na at least nare-recognize na ng ibang tao yung mga abilities mo. Good for you!
Ay, salamat po, pero sana po, sana kasama ko kayo dun sa interview.
For what? Backup? Support? Guidance? Come on, Lynette. You can do that on your own. Kayang-kaya mo yan. Just always remember that you are amazing, empowered, and strong.
Tatandaan ko po yun, ma'am.
Siguraduhin mo na hindi ka rin makakalimutan ng lahat ng makakapanood sa'yo. Okay? Anyway, I gotta go.
Bakit hindi mo sinabi na nandito?
So ayun guys, nakita niyo naman yung scene ko with Miss Tina. Super happy and sobrang sayang experience lang nito ulit maging talent. Kasi ang tagal ko nung huli ko pa yata yung Princess and I ni Daniel at saka ni Catherine. So yun, thank you so much Sir Ad Estrobal and Sir Edward for this opportunity. Pati na rin sa mga co-talents ko na sobrang pinasaya niyo yung araw natin. Sobrang light lang, puro kwentuhan, chikahan. And sa production, thank you din kasi ang babait niyo. So yun, thank you din kay Edward, ang aming co-talent. Turn into friend dahil sa kanya kasi medyo malayo kasi yung site guys, yung location, Q C. So hinatid niya kami hanggang P T E X para ni Miss J para makauwi kami. Kasi medyo ginabi na kasi kami. Yan lang. Thank you for watching guys. Bye!